Mga gamit na panglinis ng bahay, tara check natin. Una sa listahan natin ang napakasipag na Roborock vacuum na naglilinis araw-araw tuwing 7 a.m. at 9 p.m. Sa ulo niya ang floor plan ng bahay kaya wala ng problema. At after niya maglinis, siya na rin ang magtatapon ng mga basura at wastewater sa kanyang tangke. Next is Dyson na cordless na vacuum na sobrang daming iba't ibang function. First, itong pang corner nila na pwedeng pwede sa baba at sa mga matataas na areas. Perfect din siya sa mga area na talaga nang mahirap nang kunin yung mga dumi. O di ba, kasabay natin si Roborock? May mga areas kasi na hindi rin aabot si Roborock. Meron din itong pang flooring. Maganda dito ay meron siyang green light kaya mas madaling makita yung mga dumi. At syempre sa mga matataas na area such as stairs, gamit na gamit din natin ito. Meron din itong pang carpet. Perfect na perfect dahil madalas dito talaga naiipon ang mga dumi. May mga umiikot siyang brush para madaling makuha yung mga dumi. And last na yung pang bed or pang mga sofa. Iniklian ko na sa part na to para mas makontrol ko yung vacuum. Mas strong ang suction nito para mas makuha yung dirt sa mga bed. At sa pagkakataong malobat, sobrang dali lang palitan ng battery. Usually tumatagal ito ng 30 minutes sa isang full charge natin. Next is yung wet vacuum cleaner. Perfect para sa bed at sofa mo. Nagre-release siya ng water na may halong chemical para linis na linis ang iyong gamit. Pwede mo itong haluan ng deep cleaning para sa textile at best syempre para sa mga mite o surot. May function din ito ng steaming para pasok na pasok talaga yung mga gamot at sure na sure kang patay ang mga surot at ilang bakterya sa loob ng sofa mo. Pwedeng pwede nito sa mga fabric curtains natin. Syempre dapat malinis din ang hangin. Kaya ito ang Dyson na para sa malaking area. Maliban sa nagbibigay ito ng fan, finifilter din ito yung existing hangin sa loob ng room. Same function din ng mga typical Dyson na fan natin. And syempre dapat malinis din ang water natin. Manual lang ito at ang paglinis niya ay due to gravity lang. After maglagay ng tap water, magiging alkaline na ang tubig nito. May Kangen tayo or Kangen na operated naman ito ng electricity. Panlinis ng mga damit, Bosch dryer, at syempre Bosch washer. And last na para sa ating outdoor, ang ating outdoor garden na hose na pwedeng panlinis ng mga outdoor space, pangtaboy ng mga dumi, and may pagkakataon na pwede ring panlinis ng sasakyan, lalo na pag malakas ang existing pressure ng iyong tubig. So yun lang mga kabahay. Thank you for watching. See you sa next vlog natin. Bye-bye!